Ang DA daw ay magtatakda uli ng SRP
Oh, saan?
sa karne ng baboy.
Kasi may pagtaas ng presyo ng karne ng baboy eh.
Mataas ang kahalaga.
Oo.
Pero hindi pa ngayon. Sa July pa.
July pa. O, taste muna, taste muna.
O Agosto. Advancer lang. Alamin natin paano naibalita ito mula kay Giselle Ricafort. Giselle?
Lakay, plano ng Department of Agriculture na muling magtakda ng MSRP sa karne ng baboy sa dulo ng Hulyo o unang linggo ng Agosto upang mapakalma yung presyuhan. Sa ambush interview dito sa Muntinlupa City, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na direkta ng bibili yung Food Terminal Incorporated sa mga farm. Sila na rin yung magkakatay at magdi-deliver doon sa mga retailers. Utos daw ni Pangulong Bongbong Marcos na bawasan na yung mga middleman upang mapababa yung retail sa mga pamilihan. Itatakda yung MSRP sa liempo sa 380 kada kilo, habang 340 hanggang o 350 naman sa kada kilo ng pigi at kasim. Sinabi ng DA Secretary na may internal rules pa na kailangang baguhin o ayusin yung mga rebisadong plano ng kagawaran. Bukas din yung DA na mag-angkat ng karne ng baboy kung kinakailangan upang mapababa yung presyo sa lokal na pamilihan. Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH Lakay.
Giselle, Giselle. Kung mabigyan pa kayo ng pagkakataon na makausap si Secretary Laurel, pakitanong nga lang, anong ginagawa nilang programa doon sa ating mga magsasaka? Dahil binagsak nila ng 20 pesos per kilo ang bigas, eh doon sa farm gate o bilihan naman sa palay ay binagsak din naman sa 11 pesos doon sa Cagayan. Naluging-lugi yung mga magsasaka. So para bang papaano nila ibalanse yung ganitong reklamo naman ng ating mga magsasaka. Baka lang may magic program din sila dyan para mapakinabangan din ng ating mga magsasaka.
Oo, correct, Lakay, yung hindi nababawi yung production cost. Tumakbo na, Lakay, sa Maynila si Secretary Laurel, pero ipapaabot natin yung tanong, Lakay.
Alright, sige. Salamat, Giselle.
Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.